The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, oras natin, ganap ng alas 6 ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, common law wife ni dating Pangulong Duterte, kakasuhan ng direct assault matapos umanong hampasin ng cellphone ang isang babaeng pulis. Dating Executive Secretary Salvador Medialdea, pinag-aaralan namang kasuhan ng obstruction of justice. Pag-turnover kay dating Pangulong Duterte sa ICC, hindi raw kahihiyan sa Pilipinas ayon sa ilang House leader. Senador Bato de la Rosa, nais umanong humingi ng proteksyon sa Senado kung sakaling ipaaresto siya ng ICC. Malacanang, nag-panel discussion kasama ang PNP at DOJ upang masawata ang pagkalat ng fake news kaugnay sa pag-aresto sa dating Pangulo.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Huwebes, March 13, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Max. DriveMax. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nanindigan po ang Philippine National Police na wala silang nalabag na protocol sa pagsisilbi naman ng warrant of arrest ng ICC laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nakatakda namang sampahan ng kaso ng isang babaeng pulis ang common law partner ng dating Pangulo na si Honeylet Avanceña matapos niyang hampasin umano ng cellphone sa ulo ang pulis at magkabukol. Sa iba pang detalye, Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Report.
Nagsalita na ang Philippine National Police matapos maisilbi ang warrant of arrest mula sa International Criminal Court at maaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nanindigan si PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo na walang nalabag na protocol ang arresting officers sa pangunguna ni CIDG Director Major General Nicolas Torre III. Iginiit niyang maayos nilang naipatupad ang proseso ng pagsisilbi ng warrant of arrest alinsunod sa hiling ng Interpol at tiniyak nilang walang nasaktan mula sa kabilang panig sa pamamagitan ng maximum tolerance. Sa halip, sila pa umano ang sinaktan at pinagmumura umano ng kampo ng dating Pangulo.
We would like just to clear lang po kung ano yung naging participation po ng PNP ay to extend lang po police assistance, particularly in serving nga po yung Interpol notice to our former president. So for the record po, sa side po nila, wala pong nasaktan, wala pong nag-complain sa kanila na nasaktan. In fact, ang may nasaktan po ay doon po sa side ng PNP.
Ayon kay Fajardo, isang babaeng tauhan ng Special Action Force ang naospital makaraang magtamo ng bukol sa noo ng pukpukin ni Honeylet Avanceña, ang common law wife ni Duterte. Bagamat nakalabas na ng pagamutan, sinabi ni Fajardo na desididong magsampa ng reklamong direct assault ang SAF personnel.
For the record po, sa side po nila, wala pong nasaktan, wala pong nag-complain sa kanila na nasaktan. In fact, ang may nasaktan po ay doon po sa side ng PNP. Meron po tayong mga video na magpapatunay na pinukpok po ni Miss Honeylet yung isang pulis po natin na babae na sila po ang nag-restrain doon po kay Ma'am Honeylet at dan po sa kanilang anak para po ilayo pansamantala o mag-give way. Kailangan po kasi nating ibuka yung pwesto po kasi nandun po sila sa paligid po ng ating dating Pangulo. So kailangan lang po silang iigilid, i-set aside para po makalapit po yung mga pulis po natin na mag-a-assist po kaya sa ating dating Pangulo. So yung pulis po na nasaktan at nagkaroon po ng injury sa ulo po ay magpa-file po ng kaso po.
Pinag-aaralan na rin ng PNP ang pagsasampa ng kasong obstruction of justice laban kay dating Executive Secretary Salvador Medialdea. Sinubukan kasi umano ni Medialdea na hadlangan ang proseso ng paghatid kay Duterte sa eroplano dahilan upang pusasan siya ni Torre. Gayunpaman, tinanggal din agad ang posas ni Medialdea nang makapasok sa loob ng bus.
Nangyari po yon at the height po nung after matapos na po yung ultimatum, but they insist of not allowing po yung mga pulis po natin na Lumapit po sa ating Pangulo para matapos na po at madala na po siya sa bus na magdadala po sa eroplano, but he refuses to accede to the request. That is why no less than General Torre ay hinawakan na po siya at binasahan po siya ng kanyang karapatan na he has the right to remain silent and he is being charged for obstruction of justice po. So kaya po siya pinusasan at dinala po sa loob po ng bus. But eventually, nung nandun na po siya sa loob ng bus ay tinanggal din naman po yung posas.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, hindi raw maituturing na kahihiyan para sa Pilipinas ang pag-turnover ng gobyerno kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC. Sabi ng ilang kongresista, patunay ang pagkakaaresto kay Duterte na itinataguyod ang hustisya para sa sinasabing mga biktima ng madugong war on drugs. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinupad lang ng gobyerno ang obligasyon nito sa Interpol na tumulong at pangalagaan ang standing relationship ng Pilipinas. Ito ang binigyang diin ng mga lider sa Kamara matapos na paratangan si Pangulong Bongbong Marcos na nagtaksil daw kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ibinahagi kasi ni Senador Ronald Bato de la Rosa sa isang panayam na nagkausap umano sila ni Marcos sa Malacanang at tiniyak na hindi isusuko ang kaso sa jurisdiksyon ng International Criminal Court o ICC. Sa pulong balitaan ngayong araw, iginiit ni Manila Representative Ernix Dionisio na mahalaga ang tulong na natatanggap ng bansa mula sa Interpol.
They were merely doing their duty, our duty sa <clears throat> Interpol, because meron tayong standing relationship with the Interpol, and it is our duty to abide by the request. Likewise, that when we request anything sa Interpol sa mga ibang pagkakataon, like what the President mentioned, that's one of the reasons why nahuli si Alice Guo.
Hindi rin itinuturing ni Assistant Majority Leader Jay Khonghun na kahihiyan para sa Pilipinas ang pag-aresto kay Duterte at paghatid sa kanya sa the Netherlands.
Well, ang pinaka-importante is mapakita natin ano, sa ating mga karatig bansa na the Philippines, no, ang Pilipinas ay naniniwala sa hustisya, sa tamang proseso, no, sa pagbibigay ng hustisya sa mga biktima at sa pagbibigay din ng karapatan, no, sa mga akusado, no, na ipagtanggol din ng kanilang mga sarili. At naniniwala tayo na magiging patas, no, yung proseso dyan sa ICC dahil alam naman natin na pag dito rin sa Pilipinas ginanap yung pandinig, maraming mga political influences siyempre na pwedeng mangyari, no? So I suggest din na talagang mas maganda doon na litisin, no, ang dating Pangulo para at least magkaroon ng katarungan, sa bawat panig.
Higit sa imahe ng bansa, mas angat para sa dalawang kongresista na nakita ng international community na nabigyan ng due process ang dating Pangulo at pagkakataon na maidepensa ang sarili kaugnay sa madugong war on drugs campaign. Patunay umano ito na may hustisya at legal na proseso na sinusunod. At dahil hindi raw politicized court ang ICC, nakasisiguro sina Khonghun at Dionisio na magiging patas ito sa paglilitis kay Duterte at pakikinggan ang magkabilang panig upang lumabas ang katotohanan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji KAAMIÑO ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Matapos naman umugong ang mga balitang susunod na ipapaaresto ng ICC si Senador Bato de la Rosa, ang senador sinabing hihingi siya ng proteksyon ng Senado kung mangyari man ito. Para sa kabuuang detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inamin ni dating PNP Chief Senador Ronald Bato de la Rosa na ikinokonsidera niya ang paglapit sa Senado kung sakaling matuloy nga ang sinasabing pagsisilbi ng warrant of arrest laban sa kanya. Ito'y kasunod nga na naging pagpapatupad ng madugong war on drugs noong nakaraang administrasyon at di umano'y kumitil ng mahigit 30,000 Pilipino ayon sa Human Rights Group. Ayon din sa senador, layunin ng kanyang paghingi ng tulong sa Senado na proteksyonan siya sa anumang pag-aresto sa kanya habang hindi pa nga natatapos ang kanilang sesyon. Pinabulaan na naman din ng senador na nagtatago siya dahil pagtitiyak niya ay handa naman siyang harapin ang anumang kaso sa kanya ng International Criminal Court. Hiling pa nga nito kung sakaling araw na maaresto siya ay umaasa siya na makakasama niya sa iisang detention cell itong si Duterte upang kanya umantong maalalayan o maalagaan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Ibinahagi naman po ni Senador Christopher Bong Go na isa sa mga itinuro sa kanya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay unahin ang kapakanan ng mga Pilipino. Kasunod dito, tiniyak niyang sa kabila ng pinagdadaanan ngayon ng dating Pangulo ay hindi siya titigil sa pagtatrabaho at pagsiserbisyo sa publiko. Samantala, patuloy namang hinihikayat ng senador ang lahat na ipagdasal ang kaligtasan at kalusugan ng dating Pangulo.
DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Samantala, sinalakay ng armadong grupo ang isang building sa San Juan City kaninang madaling araw. Sa investigasyon, away daw sa ari-arian ang pinagmulan ng gulo. May report si Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kita sa kuha ng CCTV ang pagbasag ng mga lalaking ito sa glass door ng opisina ng VV Sullivan Group of Companies sa San Juan City alas 3:30 kaninang madaling araw. Hindi pa sila nakontento, pati CCTV ng opisina kanila rin binasag. Nang makapasok sa building, isa sa puwersahang binuksan ng grupo ang vault na ito na naglalaman ng mahahalagang dokumento. Ang vault na ito naman na naglalaman ng pera hindi rin nakaligtas. Bukod sa mga vault, ninakawan rin ng ilang tindahan sa gusali. Ayon sa isang opisyal ng kumpanya, gumamit ng tear gas ang grupo ng armadong mga lalaki para makapasok sa building. Sinubukan namang pumasok ng CEO ng kumpanya sa building kasama ang mga gwardya, pero ang isa sa mga gwardya nasugatan matapos umanong pukpukin ng baril sa ulo. Sa investigasyon, lumalabas na away daw sa ari-arian ang pinagmulan ng gulo. Lumalabas na corporate dispute ng magkakapatid na Sullivan ang sanhi ng insidente. Ayon sa CEO ng kumpanya, planado ang ginawang pamamasok sa building. Nais daw kasi itong i-take over ang building. Hawak na ng mga otoridad ang ilan sa mga sinasabing nanloob sa building. Pero paliwanag ng ilang security guard na naaresto, wala silang alam sa nangyari at pinadala lamang sila ng security agency.
Wala po kasi kami alam sa nangyari dito sa takeover. Kasi syempre, kami nag-apply po kami bilang security po. Nag-apply kami dito para po na magkaroon kami ng trabaho, may kita. Pagdating ng alas 5 ng madaling araw, kami po yung nag-take over dito sa Sullivan. Hindi naman po namin alam na mayroong naka-duty pa dito na ibang security agency. Kasi wala po talaga kaming idea. Kasi sabi sa amin na may takeover. Yan po yung pinanghahawakan namin kasi kumpleto naman daw sila ng papel.
Sasampahan sila ng patong-patong na kaso pati na rin ng mastermind. Kabilang sa mga isasampa sa kanila ay mga kasong robbery, grave coercion, trespassing at iba pa. Sa kabila naman na nangyaring gulo, patuloy pa rin ang operasyon ng gusali. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kinumpirma na ng Provincial Government of Palawan na mayroong dalawang Palawenyo ang na-detain sa China dahil sa alegasyon ng pang-eespiya. Ayon kay Attorney Christian J. Cohamco, ang dalawa ay pawang dating scholar ng pamahalaang panlalawigan sa ilalim ng Hainan Government Scholarship Program. Matapos umanong makapagtapos sa naturang unibersidad, ay nagdesisyon ang mga ito na bumalik sa China bilang mga OFWs. Ang unang kaso ng pag-aresto sa isang Palawenyo ay nangyari noong October 2024 kung saan pupunta lang sana sa kanyang job interview ang unang naaresto. Ang pangalawang kaso naman ay nito lamang Enero 2025 pero walang ibang detalyeng ibinigay kaugnay sa pag-aresto dito. Sa kasalukuyan, mayroon na umanong negosasyon sa pagitan ng Pilipinas at China kaugnay sa pagpapalaya at pagpapauwi sa dalawa. Hindi pa rin daw malinaw kung may katotohanan nga ba ang alegasyong pang-espiya ng mga ito.
Max, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa ating health news, marami raw mga kalalakihan ang hindi matyagang magluto kaya kadalasan ang inaasahan nila ay ang fast food. Ayon po sa pag-aaral ng American Journal of Clinical Nutrition, ang mga lalaki ay mas madalas kumain ng burgers, mga fried chicken, french fries at iba pang fast food na may mataas po na trans fats at saturated fats. Ang sobrang pagkain ng mga pritong pagkain ay maaaring magdulot po ng high cholesterol at heart disease. Bukod dyan, ang fast food ay puno po ng sodium na maaaring magpataas ng blood pressure na isa sa mga pangunahing sanhi ng stroke at atake sa puso. Ang balitang yan hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Max, Brigada Balita Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, sa likod ng bawat ngiti ng isang bata, may mga kwento ng pagsubok at sakripisyo, gaya po ng kwento ni Samuel Martinez Hermoso Jr., 11 years old, at ng kanyang ina, si Nanay Celine sa Puerto Princesa City. Matapos ang isang malupit na aksidente sa bisikleta, si Samuel ay dinala sa ospital ng Palawan kung saan siya ay inilagay sa ilalim ng masusing pangangalaga. Sa loob po ng 42 days, kailangan siyang i-monitor para sa kanyang ulo matapos ang matinding trauma. Unti-unti siyang bumubuti at malapit nang mag-recover. Ngunit sa likod ng mga positibong balita, may mga hamon pa rin na kinakaharap si Nanay Celine. Sa kasalukuyan po, nawalan siya ng trabaho at nahihirapan na siyang makahanap ng paraan upang matustusan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Dahil dito, muling humihingi si Nanay Celine ng tulong pinansyal mula sa mga tao at komunidad na handang tumulong.
Kamakailan po ay naiabot ng One Tahanan at Brigada News FM Palawan ang pinagsama-samang cash donation mula sa mga taga-subaybay ng istasyon.
Sa lahat po ng tumulong at nagbigay po dito sa GCash ng Brigada, nagpapasalamat po kami sa inyo sa mabubuting kalooban na ibinigay niyo sa amin. Nawa po ay pagpalain po kayo ng Panginoon, bigyan pa po kayo ng mas marami pa rin pong blessing para po makatulong pa po kayo sa iba.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.